Hello, good afternoon. So ngayon isa-share ko naman pala sa inyo kung paano magpadami ng succulent or if ever may damage yung dahon ng succulent ninyo. Ito lang ang ginagawa ko guys, tinatanggal ko ito lahat. Ayan. Kung nakikita ninyo ay brown na yung dahon niya, nasunog yan siya sa sobrang init. So ang ginagawa ko lang, ayan, tinanggal ko lahat ng kanyang dahon. So same thing lang din ang gagawin natin sa ibang succulent natin na merong damage yung kanilang dahon, ano. So tinanggal ko talaga siya all the way. So hindi ko na siya kinat, ano, para pag may tumubo, dyan din sila tutubo kung saan mo tinanggal yung dahon niya. So magiging cluster na yan, ano. So ayan.
So ganyan na siya, ano. So pangit tingnan kung tutuusin. Kaya tingnan nyo nga naman, oh. Kinalbo mo ba naman? Tinanggal ko lahat ng dahon niya. Ayan. So magantay-antay tayo ng mga ilang weeks. Makaka-recover yan. So i-share ko sa inyo yung nagawan ko na ng ganito. Ito siya, oh. Ayan. So same process. Ito din. Ayan. Yan ang ginawa ko dito. Pero if you notice, ayan, nagsistart ng may tumubo. Ito, oh. Oh, dapat ito tinanggal ko. Ayan. So kung napapansin nyo, ayan, oh, ayan. Medyo malaki na. Ayan. So ayan. Ayan, maganda na siya, oh. Ayan. See? Kaya magiging cluster siya. Yun nga lang, mag-iintay ka ng ilang weeks, ano.
So, same thing din dito, ano? Ganon din ang ginawa ko. So, ayan. So, ayan na yung tumutubo sa kanya. Ayan. Oh, 'di ba dumami na, nagiging clusters siya. So, just imagine pag lumaki yan, ang ganda na tingnan. Parang bouquet na, no? So, ayan. So, ganun lang ang gagawin mo. And if ever naman, pwede mo naman siyang i-cut dito tapos itatanim mo. So, magkakaroon ka nito plus may tutubo doon sa pinagkatan mo. Ganun lang siya kadali. So, the same thing dito, ano, sa ating pink witch. So, ang ginawa ko kasi nga cluster ito. So, pinutulan ko yung uh, mga branches niya, ano, tapos tinanim ko. And then, dun sa pinagputulan ko, ayan, meron mga baby, ayan. I-sprayhan mo lang siya ng tubig pag nagdilig ka. So, eventually may tutubo dyan. Yan. So, yung top nito, yung mga branch niya, example, gaya nito. Yan. Yan yung top niya. Mga top cut. Ayan. Yan.
So, ayan na. So, same din dito sa ating super bang. So, lahat ng mga sanga niya dito sa ilalim, kinat ko. So, it end up yung mga branches niya. So, ayan. Pag dinidiligan ko, ini-spray ko lang sa taas para mabasa din ito. So, ayan. Sa katagalan, may tumubo ng mga baby. So, yun yung way para lalong mapadami, ano. So, same thing din dito. Ayan. Mga baby niya na yan, ano. Yan. Ito, yan yung top cut. Ito yung sanga niya. Yan. So, ayan. O, oh, diba? Dumami siya. Tapos, may top cut ka na. Meron pang baby na tumubo. So, ito din. So, yan. So, ganyan lang magparami, ano. Um, pangit lang talaga tingnan pag sa unang cut natin. Syempre kasi nakakalbo siya. Pero magantay lang tayo mga ilang weeks or months. Ayan. Tutubo yan at gaganda at dadami siya. So, ganun lang ang gagawin mo ano, pag gusto mo magpadami. So, ayan. Marami-rami akong propagation, ano. So, ayan. Pinagka-cut ko yung mga sanga-sanga niya. Tapos, tinira ko yung puno niya, ano. Ayan. Kaya marami nang tumubo ulit. Yan yung ating mga pink witch na succulent. Kasi binenta ko yung cutting nito, eh, gaya nito. Yan, binibenta ko tigs ten dollar yung isang cutting. Tapos, so ang ginagawa ko, ika-cut mo lang siya dito. And then, isprayhan mo lang. So, eventually, yung pinagkatan mo, ayan, may tutubo dyan. So, ganun lang. So, magiging ganito siya. So, ito na yung update after almost, actually mag two months na siya, ano, ayan. So, kung nakikita nyo yung last video ko, halos wala pa to sila. Pero, ayan, o, tingnan nyo nga naman, medyo lumaki-laki na. Kaya yan lang ang gagawin ninyo guys kung gusto ninyo magparami ng succulent or if ever merong damage yung dahon niya, tanggalin mo lang and then uh, eventually babalik din yung kanyang dahon. At saka ang kagandahan pa, pag bumalik yung kanyang dahon, marami na siyang uh, sanga-sanga, ano. So ayan, ang ganda. Yun nga lang, take times talaga. Gaya nito, oh, inabot ng two months. So ayan, oh, diba? Ayan, nakakatuwa. So, ayan. At i-check din natin yung iba na tinanggalan natin ng dahon, ano. So, ayan.
So, ito din, kasabay din yun ng isa kanina, yung pinakita ko. Pero ito, medyo malaki na yung kanyang dahon. Ayan. O, diba? Nakakatuwa. Ayan. Ito yung sanga niya pag hindi mo tinanggal, parang single head lang siya. Pero nung tinanggal natin yung mga damage, ayan, nagiging marami na. Marami na siyang sanga-sanga. So, parang sa dulo niya ang daming heads, ano. Ayan. Ang cute, oh. Ayan, ang dami.
Kaya, ayan. Parang bouquet na siya tingnan. Ito yung single. Yan yung tinanggalan natin. Oh, ayan. Oh, diba? Ang cute. Ayan. Ika nga, trust the process. It takes time nga lang, pero ang result naman ay maganda. Ayan. Naman, ito yung huling tinanggal natin, which is nung first week ng October, ano. So, yung mga napakita ko kanina, ayun ay mag two months na. Ito magwa one month pa lang. Ayan. So, kung makikita ninyo, maliit pa lang. So, this is one month old mula nung tinanggal natin yung kanyang dahon. Ayan. Pero, nagsa-start na siya. Ayan. Ayan. Maganda na ang magiging tubo niya, ano, pag lumaki na sila. So, ayan. Isang kasabay nung nauna. Ayan. Ito mag two months na mula nung tinanggal natin yung mga damage na dahon. Ayan. Dahil nga nasunog sila sa sobrang init. Kaya ayan, o, oh, diba? Maganda na siya tingnan. Ang ganda, oh. Parang bouquet na siya. Ayan. So, yan. Ah, uh, if ever gusto mo magparami, so gaya, gaya nito, ano, marami siyang sanga-sanga, pwede mo na siyang putulin dito. Yan. Tapos itatanim mo. Yan. Basta make sure pag pinatubo mo siya, pag kinat mo siya, wag mo muna siyang tubigan at least one week. Yan. Yung update sa ibang Aeonium natin, gaya nito yung ating Super Bang. So dahil nga malamig na, ayan, umiba yung kulay niya. Actually, dapat mag-o-orange ito siya, no? So ayan yung mga kinat natin, ayan. May mga tubo silang maliliit, ayan. So ito din, ayan, itong ating Pink Witch, ayan. Ayan din. Oh, grabe ang dami, oh. Yan yung pinagkatan natin, oh, ayan. Maliliit pa sila, pero paglalaki yan, maganda na. Yan yung mga kinat natin, tapos tumubo na lang, ano, gaya nung ginawa natin doon sa una. So, yan lang magparami, ano. So, ito din, yan. O, diba? Ito yung ating Medusa, eh. So, ayan. Ito, yan yung pinagkatan din natin. Ayan. Yan, oh. Yan. So, ganyan lang magparami. Ito magandang kulay. Ito din. More darker ito siya. Ito, magpipink pa to siya eh. Ito naman more on orange and brown. Pero hindi pa siya nagkukulay, ano. So, ayan. Ito din. Ito din ginawa natin, ano. So, yung mga branches niya, kinat ko. Kasi nga tinitinda ko yung mga cuttings. Gaya nito, ikakat mo lang siya dito. So, eventually may tutubo yan dito. So, ayan. So, ayan ano. Ang cute, oh. Yan.
So, ito din ano, ayan. Ito lang actually yung tinira ko. The rest, mga cutting na yan siya. Ayan. Mga bagong tubo na yan. Pero ito, almost three months na ito eh. It takes time talaga. Magantay ka lang. Pero after, ayan, maganda na. Kaya ngayon, marami na tayong incoming, ano, yan. Maliliit pa sila, pero once na lumaki yan sila, ang gaganda na tingnan, ayan. So, ganyan lang magparami. Ayan. So, yun lang. Share ko lang. Bye-bye.